Oh, thank you guys. <laughs> Ayan. Thank you guys. Salamat po sa pagpunta.
Thank you!
Uh, God bless po.
Thank you for watching!
Uh, thank you, thank you.
Nakita ko yan yung vlog ni ate, no?
Uh, sa, manood kayo ng aking mga ayan, binablog.
Yung reels ni Ate Sol. Bigyan po siya ng stars, maraming stars.
Thank you, thank you guys. Thank you. Thank you mga kapatid.
Thank you sa food.
Ingat po kayo. Ingat.
Salamat po. Salamat.
See you on November twenty-nine.
Salamat. Oy, sa ano na raw, sa group chat na lang daw po.
Opo, opo.
Announce po sa ating mga kagrupo po.
Paalam. Yan, thank you, thank you, thank you, thank you.
Yung mga napag-usapan po, pa-announce po sa grupo natin.
Opo, sa G C pwede rin.
Apo.
Thank you, ingat po kayo.
Para
Sa susunod na ako, ano, kasi out of town ako eh.
Hanggang sa muling pagsasama at pagkikita.
Sa Tagaytay. Tagaytay.
Thank you, thank you.
Ano kasi lahat ng presidente ng
Ayan, yan, yan. Thank you. Thank you.
Bawal brunch. May thanks, may Thanksgiving sa
Salamat po. Salamat. Thank you, thank you guys. God bless everyone.
Eh, siyempre, inalan niyo ako.
Bye-bye.